Kanduli. <laughs> Ang lalaki po. Uy, kanduli po talaga. Ang dami oh. Gandang araw po. Good morning. Ito po tayo. Nakapagsapalaran na naman po tayo. At nag-iisa lang po tayo ngayon kasi maaga pa po. Baka ho mamaya pang mga yon. Kaya po tayo nauna po dito. Dito po uli. Rest back po uli ako sa Buayang Bato fishing spot. Balik po ako dito. Kasi dito po medyo maganda-ganda po yung tubig at malayo po doon sa mga water lily. Kaya wala pong makakaabala po. Ito po yung mga nahuli, oh, wala pa po sigurong tilapia po rito. Kaya ito, magdadalag hunting po muna tayo. O kung ano man yung isda pong meron dito. Yung pong pasasalamatan natin na makukuha ang biyaya po dito sa ilog nito.
Wow!
<laughs> Kanduli po. Kanduli po. <laughs> Kanduli kagad. <laughs> Ang aga po, good morning. Ang bigat po. Nahu, biglang kumagat po. Ang bigat eh.
Ay. Solo lang po tayo ngayon. Wala pa po sila. Baka maya-maya pa po mga darating ang mga anglers po na iba. Ay, gusto na naman, oh. Ano to? Ano to? Kanduli na naman. Kanduli na naman po. Wow. Kanduli. <laughs> Ang lalaki po ng kanduli. Grabe. Ang lalaki po. Oh. <laughs> Ay, lalaki. Lalaki ng kanduli, oh. Naglakihan po sila dito, oh. Grabe. Ang lalaki po, oh. Salamat, may kumakagat talaga. Ayan po, oh. Laki. Ito ko muna. Ang lalaki po. Grabe. May nakikita na po ako sa kabila. Ayun po, parang nagsosurvey po siya. Pero may dalawang pamingwit. Ayun. Nasa kabila pa. Guys, ito po. Pakikipagsapalaran na naman po to. Baka ba sakali makakuha na naman ng pangulam. Magataan na naman. Kami po mga size ng kanduli dito. Lalaki guys. Lalaki po. Grabe. Oh, lalaki oh. <laughs> Bango po eh. Na po. Ayan po. Nagdadatingan na po. Ayan po.
Tinext, tinext ko to, inaantay ko lang eh, bago.
Opo, oh. Di, dito po mga Ed, dito maraming dalag dito.
Ito, baka puro sabi tayo dyan.
Dito. Wala, eh yun lang oh, marami oh, kasi bato dyan eh.
Bato.
Oh. Pero marami oh dyan. Dami ko huli na kanduli dito.
Oh?
<laughs> Dami na oh, dyan oh, kanduli oh.
Ah!
Dito ang dalag oh, ayan oh. Kita mo may mga ano.
Kanduyi! May lilim pala rito.
Dito, dito.
Ayan! Ata ka na!
Dami pa yan. Kaya, kaya naka, mga nakawala na nga eh, mga iba.
Saka na!
Ano?
Cream Julie yan.
Kenduri!
Oo. Ayan na po sila, ayan na po.
Uy, oh, tinitira oh.
Dating sa Master Jojo at saka si Mang Ed po, De Guzman. Si Master Jojo Calvo. Ayan po, magdadalag po sila. Magkakasting po sila. Pagka ito, Joe, ito pa eh. Ito pa eh. Kala mo na maliit yan. May malalaki yan dyan.
Sabi agad.
Mang Ed, nakita pala kayo ni Kachoy kahapon.
Ah.
Sabi, sino yung nagdadalag kanina? Eh, di ba kahapon, no? Nandun ako, nandun tayo.
Oh, ayun, nandito ako.
Eh, sabi ni Kachoy, sino yung nagdadalag kanina? May nagdadalag ba? Sabi ko, oo, meron si Mang Ed yun. Magdadalag daw sa sana siya.
Umasyal, ah. Oo, uwi ako. May tinitira ko sa bahay. Uwi ako, alas tres na.
Kahapon, no? Sakit po kasi ng ulo ko kahapon. Kaya umuwi ako.
Hindi na ako bumalik. Pumunta pa ako.
Ah, pumunta po kayo sa dulo?
Meron yan, Jo. Sandaling oras lang kami dito, si Don Robert oh. Bet and wait kami oh. Tatlong dalag kaagad siya. Diyan lang, sa pinapwestuhan mong yan. Bet and wait ha. Wala ate pain. Okay, kailangan po kayo yan. Okay. Bago mapakit mo yan, tanggal. Tanggal mo. Bago pa, tanggal mo si Mga. <laughs> Guys, mukha <laughs> kanduli, <laughs> kanduli lang po ang nahuli po dito. Ang dami pong dalag na pasag po dito. Halos tapat nyo na, lumulutang sa tapat nyo na. Ayaw kumagat, para mga busog po. Kanduli pong natapat sa atin. Ito nga oh, si Mang Ed oh.
Oh, wala.
Wala pa rin oh.
Wala pa rin. Nasa tapat ko na, ayaw pa eh.
Ayaw talaga oh. Ako marami na akong sabit oh. Kaya ako nagpahinga na. <laughs> Ilang sabit na po. Dalawang setup na po. Dalawang tinggarin. Bus. Ito, lumipat na nga po kami ng pwesto eh. Wala na po kami doon sa dulo. Andito na po kami sa may bangkaan.
Wala ho talagang... Andito po sa tapat yung dalag oh. Hindi, ayaw po kumagat oh. Ito nga ho, si Mang Ed oh. Kanina pa rin oh. Casting na nga ho ginagawa niya. Wala pa rin. Sa akin po, bali nakakuha ko ng kanduli kaninang umaga. Tapos ito, pahapon na ho. Wala pa. <laughs> Si Mang Ed oh.
Tilapia.
Dami nga po. Ayan mga similyan, dami po.
Oo, oh.
Siguro, buwan pa ho ng beryan.
Sinusundan niyo ano ko.
Sa buwan pa ho ng beryan, sigurado. Dami po guys. Dito po kami ha, sa tawiran lang oh. Ito po, dito na kami lumipat sa kabila oh. Yung kami po ni Don Robert eh, marami po kami nahuli nga po dalag, di ba yun nga akong naluto ko sa gata. Kaya lang ko ngayon, wala ako, parang busog po yung mga isda. Ayaw po talagang kumagat. Ayun po, si Mag... <laughs> Layo na po ng mga agwat namin. Si Master Jojo naman oh, umuwi na. Kakain daw po muna. Sige po guys. Kung sakasakali po, thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Guys, andito. Andito kami, suko.
<laughs>
Uwi. <laughs> Uwi, ito si Mang Ed, uwi na rin. Oh.
Stay pa ako ron.
Ito si Toto po, yung ano po ng bangka natin.
Tayo nila. Yung driver natin.
Suko. <laughs> U- uwi, uuwi po.
Maganda sana kung ulan ng ulan, no?
Alin?
Ulan ng ulan para
Oo, tuloy.
Ah.
Ngayon, ngayon June, tuloy-tuloy.
yung tubig hindi na papasok. Yung pag ano na.
Lalo ba na? Kasi tataas na.
Eto na! Go, go!
La, la, la. Oh.